Grabe, napakapayat na ni Vitaly ngayon, ibang-iba noong una siyang tumapak sa Pinas. Ito ang naging katawan niya makalipas lamang ang 2 buwan. Grabe, isipin mo yun kapatid, 2 buwan pa lamang yan, ganyan na kalaki ang pinayat ng vlogger na ito. Sa mga hindi nakakaalam na kulong siya matapos bastusin ang mga taong kanyang nakikita tulad nito.
Harass members of the public and trying to steal security guards' weapons.
Siguro iniisip niya na mabait naman ang mga Pilipino kaya okay lang na bastusin, pero nagkakamali siya dahil sa ginawa niyang ito sinampahan siya ng kaso at ngayon nakapiit na sa bilangguan, nakikipagsiksikan sa mga preso at tila bumagsak ang katawan ng husto. Pero teka, sino nga ba muna ang taong ito at ano ang ginawa sa kanya sa loob kaya't naging ganito ang kanyang katawan? Vitaly Zdorovetskiy o mas kilala sa tawag na Vitaly TV. Siya ay isang Russian YouTuber. Kilala siya sa paggawa ng content tulad ng mga pranks at publicity stunts o yung kukuha ka ng malaking atraksyon sa mga tao. Ipinanganak siya noong March 8, 1992 sa Murmansk, Russia at may edad na 33 years old. Alam mo ba na ang taong ito ay sikat naman talaga? Merong 10.2 million subscriber at over 1.5 to 1.8 billion views sa kanyang social media account. At napakaganda ng buhay ng taong ito. Di ko alam bakit ang hilig niyang kumuha ng atensyon sa iba, kumbaga papansin. Sorry for word kasi yun ang nakita natin. Although may mga good side naman siya pero iba kapag nakakabastos na, lalo na yung ginawa niya sa mga taong nagtatrabaho. Hindi lang naman sa Pilipinas na aresto si Vitaly, meron pa sa World Cup Final kung saan ang lahat ay abala para maglaro ng football at etong si Vitaly ay biglang tumakbo sa gitna at nagpahabol sa mga marshal. Malaking gulo ang ginawa niya noong mga araw na yon dahil ito ay World Cup Final at syempre walang ibang masisisi dyan kundi ang mga nakabantay sa loob ng field dahil nakalusot ito. Tingnan mo, nang damay pa si Vitaly. Noong April 10, 2020 naman sa Miami Beach, merong isang babaeng nagbibisikleta at sa kasarapan ng kanyang pagbibisikleta, bigla itong sinunggaban ni Vitaly at tinulak dahilan para masemplang ito.
At alam mo ba na ito ang pinaka-worst na ginawa niya dahil pumutok ang kilay ng babae, duguan na nagsumbong sa mga pulis. Hindi ito tinulungan ni Vitaly, bagkus iniwan niya lang ito kung saan niya tinulak. Ayon sa babae, na gusto daw siyang yakapin ni Vitaly pero hindi ito pumayag kaya tinulak siya nito dahilan para masemplang. Dahil sa pangyayaring ito, inaresto si Vitaly at kinasuhan ng criminal assault pero nakapagpiyansa ito para makalaya. Isa pa sa pinakamalalang ginawa ni Vitaly ay umakyat siya sa Great Pyramid of Giza. Oo kapatid, tama ka, umakyat siya dito. Isipin mo yun kapatid, sinong baliw ang gagawa nito at may dahilan naman daw siya kung bakit niya ito ginawa. Pero hindi sapat yun para labagin ang batas ng Egypt. Dahil sa ginawa niyang ito, nakulong siya ng 5 araw. Isipin mo, 5 araw lang yan. Eh dito sa Pinas, bubuno siya ng 24 years dahil sa pambabastos niya sa mga tao. Makalipas lamang ang 2 buwan, bumagsak ang katawan ni Vitaly, ang dating maskuladong lalaki na laging nakangiti sa kamera, ngayon ay payat na at tila nahihirapan sa loob ng piitan. April 2, 2025, Metro Manila, BGC Taguig, si Vitaly ay nang-agaw ng cup ng security guard. Kinuha ang patrol motorcycle, hiniram ang baril ng gwardya, binantaan din ng isang babae na nanakawan at pinagsusuot ng face mask. Dahil sa ginawang ito ni Vitaly, sinampahan siya ng kaso, charged with multiple counts, unjust vexation o paninindak, harassment, alarm and scandal, theft, attempted theft, vandalism at unauthorized filming. Sa ngayon kapatid, narito pa rin siya sa Pilipinas at nakakulong. Sinasabi na 24 years ang bubunuin niya sa bilangguan. At alam mo ba kapatid na ayaw ng Russia o ng Amerika na tulungan siya dahil sa mga kabulastugan na kanyang ginawa? Siyempre kapatid, kakahiyan ang dala ni Vitaly kaya walang sino man ang bansa na tumulong sa kanya. Ikaw kapatid, tatanungin kita, payag ka bang makalaya si Vitaly? Comment mo naman sa ibaba ng videong ito. So this is Win YT, maraming maraming salamat. I'm out.